Makasaysayan po ang halalan sa Mayo 10, kaya naman puspusan na ang paghahanda ng buong pwersa ng ABS-CBN News and Current Affairs para maihatid sa inyo ang pinakamalawak at pinakakomprehensibong coverage ng halalan 2010. Nagpapatrol, TJ Manotoc.
Boto mo, ipatrol mo, ako ang simula, himig ng pagbabago.
Sa unang pagkakataon, ipinakita ng ABS-CBN News and Current Affairs ang makabagong teknolohiya na gagamitin para sa pinakamalawak na coverage ng halalan na magsisimula madaling araw ng Mayo 10. Ipinakita sa mga miyembro ng press ang ABS-CBN War Room na sentro ng halalan coverage. Sa War Room, papasok ang lahat ng report na magmumula sa iba't ibang bahagi ng bansa at pati na rin sa abroad. Naroon din sa War Room ang mga Boto Mo Ipatrol Mo volunteers, ang ABS-CBN News Channel, ang ABS-CBNnews.com at ang STI team na mangangasiwa sa parallel count. Puno ng mga higanteng screen ang War Room para ma-monitor ang mga itinayong live points sa buong bansa. Ayon sa head ng ABS-CBN News and Current Affairs na si Maria Ressa, ibang-iba ang coverage ng halalan ngayong taon kumpara sa mga nakaraang botohan.
As you can see, our people are just starting to move in now.
Magsasanib puwersa kasi ang news at ang mga online partners pati ng 80,000 boto patrollers sa buong bansa.
Unang-una, may army na tayo. The Boto Mo Ipatrol Mo, Ako Ang Simula campaign took a year to set up for this, to build an army, and that's exactly what we have. And now, given what's happening with elections, we need them.
Para naman mas mabigyan diin ang plataforma ng bawat kandidato, gagamit din ang halalan coverage ng isang 103-inch touchscreen monitor. Doon din papasok ang mga report na nagmumula sa mga social media gaya ng BMPM, Facebook at Twitter.
Sa mga lugar, deklaradong hotspot ng COMELEC, nagmamasid, nagmamatyag, nagbabantay ang patrol ng Pilipinas.
Una rin sa kasaysayan ng Philippine Broadcasting ang teknolohiya na kung tawagin ay augmented reality. Paliwanag ni Ressa, ang mga teknolohiyang ito ay gagamitin para mas madaling maipaliwanag sa manonood ang mga nangyayari.
Mula Maguindanao, George Carino. Mula
The main idea here is to make our viewers look at things in a new light. 75% of what they remember is going to be the video that they see. And if it's presented to them in a way that piques their interest, they'll remember it.
Administrative Region.
Ang Halalan 2010 coverage ay mapapanood ng live sa ABS-CBN at Studio 23, kasabay nito ang mga 24-hour coverage ng ANC at abs-cbnnews.com simula Lunes ng umaga.
At siyempre, hinding-hindi mawawala sa coverage. At siyempre,
TJ Manotoc, Patrol ng Pilipino.
aabangan ng lahat.
At bukod po sa pinakamalawak at pinakakomprehensibong pagbabalita, high-tech din ang coverage ng GMA News and Public Affairs sa high-tech na eleksyon 2010.
Kabilang sa abangang makabagong teknolohiya sa aming coverage, yung pong touchscreen at ang virtual 3D graphics na ginamit din ng CNN. Yan ang tinutukan ni Joseph Morong.
Handa na ba kayo mga kapuso sa kauna-unahang National Automated Election sa Lunes? Kami dito sa GMA kasadong-kasado na. High-tech na ang eleksyon kaya high-tech na rin ang gagawing pagtutok sa eleksyon ng GMA News and Public Affairs. Ito ang set ng Election 2010 at dito niyo makikita ang mga teknolohiyang ngayon pa lamang gagamitin sa isang election coverage sa bansa. Ang set na ito ang magiging sentro ng aming serbisyong totoo coverage. Malaki ang ginastos upang ihatid sa inyo ang pinakamaiinit na balita sa pinaka-high-tech na pamamaraan.
Talaga naman pinaghandaan at pinagkagastusan namin ito. But more than anything else, kagaya ng nakagawian natin sa mga nakalipas na election coverage, ihahatid natin ang pinakapatas at walang kinikilingang pagbabalita.
Makabagong teknolohiya, mga karagdagang kagamitan, mas pinalakas sa transmitters mula Luzon, Visayas at Mindanao, lahat ng yan para masiguro ang dekalidad na paghahatid ng balita.
Bukod sa napakagandang set na itinayo, the images will be crisper at ang numero ng ating live points eh siyang mapapanood. We now have the capability of putting over 40 live feeds on screen. Makakasiguro kami na ito'y magiging hindi lamang po informative, kung hindi makakapagbigay sa atin ng punto de vista sa mga pangyayari as they happen.
Katuwang ang nangunguna sa larangan ng telecommunication, ang PLDT na may pinakamalawak na fiber optic data network sa bansa. At Smart Communications na may 9,000 cellular and mobile broadband-based sites na nakakalat sa 1,619 na lungsod at munisipalidad sa buong Pilipinas. Mabilis na maihahatid ang mga sariwang pangyayari.
Sa pamamagitan ng mga facilities na ito, mas mabilis talaga natin maihahatid sa ating mga kababayan ang maiinit na balita at saka mahalagang impormasyon.
Gamit ang top-of-the-line graphics system powered by VizRT and Maps powered by Google, mas malinaw niyong maunawaan ang bawat datos at impormasyon. Ang touchscreen technology na ito ang siya ring ginagamit ng mga nangungunang news network sa ibang bansa.
Ito yung pinaka-latest, pinaka-high-end na graphic system na ito na rin yung ginagamit ng CNN.
What a touchscreen does is it actually just simulates a mouse. The power of the story flow is already passed to the anchor's hand.
Isa pa sa dapat pakaabangan ng mga manonood ang augmented reality, kakaibang virtual 3D graphics na una naming gagamitin sa Election 2010 coverage.
Itong augmented reality is like the hologram of CNN. Ito yung mga lumilipad-lipad na graphics sa studio. So it's going to be very exciting.
Patikim pa lang yan mga kapuso, tutukan ang pinaka-high-tech na election coverage dito lamang sa GMA. Joseph Morong, nakatutok 24 oras.
At ang nakikita po ninyo ngayon live, yan po ang high-tech na studio na gagamitin ng GMA News and Public Affairs sa pinakamalawak at pinakakomprehensibong eleksyon 2010 coverage. Sa Studio 7 po yan, ang pinakamalaki, pinakabagong studio sa aming network.
Mga kapuso, bago po ang mga kagamitan, pero ang hindi pong magbabago, ang pagbabalita ng GMA News and Public Affairs na inyong pinagkakatiwalaan noon hanggang ngayon. Pabago-bago man ang administrasyon, kompleto, komprehensibo, at higit sa lahat, patas.